Napansin ni Chelsea, palabas na ng Maynila ang kotse. Saan bang bahay ng boss mo? Takang tanong niya. Sa Ayala, Alabang, ani Darwin. Pero nasa Anilao siya ngayon sa private resort ng pamilya nila. Doon siya nagpapagaling. Sa beach, bakit hindi mo sinabi? Sana nakapagdala man lang ako ng pampaligo. Hindi pati ako magkakasundo kayo ni Harley. Ang ibig mong sabihin kahit sigurado ang sinasabi mong trabaho? Kailangan ni boss ng sekretara. Iyon ang sigurado. Pero depende iyon kung magkakasundo kayo. Kung hindi mo siya magustuhang makatrabaho o hindi ka niya magustuhan. Sa bagay, kibit balikat na sabi niya. Hindi naman problema kung swimsuit lang ang kailangan mo. Maraming mabibili sa bayan. Magdidirect na pala si Harley Gonzalo. Tamang-tama, baka kailangan niya ng leading lady. Pagpapakit pa siya. Iyan ang huwag na huwag mong gagawin. Bakit? Wala ba akong karapatan? Maganda lang naman sa akin si Rosanna Roces ng 3 injection ah. Sira, at balak mo pa palang mag-este. Itatakwil kitang kamag-anak, banta ni Darwin. Natawa si Chelsea. Ikaw naman hindi na mabiro. Alam ko namang hindi ako star material. Kulang ako sa height. At kulang sa kula. Bakit ba? Ilang taon ka na dito sa Manila, hindi ka na pumuti. Huwag mo isnabin ang kulay ko. Inirapan niya ang pinsan. Aba, kung iyong mga puti nga nagpapakahirap magbilad sa araw para lang maging tan. Hindi tan iyang kulay mo. Kaligatang-ligatang kayo manggi. Kantyaw ni Darwin. Natawa lang si Chelsea. Nung bata pa'y napipikon siya kapag tinatawag siyang negra. Ngunit nang magdalaga, tinatawanan na lamang niya. Dahil alam niya bagay sa kanya ang kulay niya. Humarap si Chelsea sa pinsan. Parang di ako makapaniwala sa sinabi mo. Di ba, girlfriend ni Harley si Cher Monteclaro? Si Cher ang nag-iisang anak ni Mami Remy, ang ina-inahan ng mga movie stars at may-ari ng Silver Films, ang pinakamalaking movie company sa bansa. Oo, pero camouflage lang yun. Tulad din ng maraming babaeng napapaugnay kay boss. Napailing si Chelsea. Hirap siyang paniwalaan na si Harley Gonzalo ay isang silahis. Ngunit sino ba ang nakakaalam ng tunay na pagkatao ng isang tao kundi ang matagal ng mga kasambahay? Si Darwin matagal nang naglilingkod kay Harley bilang driver. Malayo-layo rin ang Anilao. Nakatulog si Chelsea. Ginising lang siya ni Darwin nang papasok na sila sa gate. Tanaw na niya ang dagat sa di kalayon sa siwang ng makapal na mga punong kahoy. Maraming mga nakaparadang sasakyan sa may paglabas ng gate. Mukhang maraming bisita. Puna ni Chelsea. Akala ko ba hanap ng boss mo ay privacy? Nainip tiyak iyon, kaya nagyaya ng mga kaibigan. Ganon naman si boss, naiinip kapag walang ginagawa. O Chelsea, ang usapan natin ha. Huwag kang magpapakita ng interes sa kanya. Oras na nagpakita ka ng interes sa kanya, mabilis pa sa alas 4 out ka na, pati ako. Teka, bakit pati ikaw? Kasi inassure ko siya na wala siyang magiging problema sa'yo. Binakapan kita ng husto, kaya alang-alang sa kapakanan nating dalawa.
Marahang tinapik ni Chelsea sa braso ang pinsan. Don't worry, ngayon pag nalaman ko ang sekreto niya, lalong malabo siya sa akin. O ang bibig mo, paalala ni Darwin. Selyado ang bibig ko, wala akong nakita, wala akong narinig. Kahit ganun si boss, baka maatrak ka pa rin sa kanya. Ay nako, sabi ko na sa'yo, I hate his kind. Chelsea, hanggang ngayon, galit ka pa rin sa mga lalaki. Correction please, I don't hate men in general. Iyon lang mga tipong gwapo at manluloko ang hanap ko kahit pangit basta tapat. Bakit hindi mo pa sinasagot ay yung nadatnan kong dumidiskarte sa'yo ng isang araw? Hoy, kahit pangit, gusto ko naman tao, hindi tulad nun mukhang chonggo. Napahalakhak si Darwin. Ang hirap mo namang spellingin, halika na nga. Pagbaba nila ng kotse, sinalubong sila ng nakabibingi at dumadagundong na ingay mula sa naka-full blast na speaker. Automatikong natakpan ni Chelsea ang tenga. Napangiti si Darwin. Masanay ka na. Kapag narito mga kaibigan ni boss, ganyan ang music, puro metal and hard rock. Binitbit na nito ang dalawang katamtamang laking bag ng dalaga. Halika, ituturo ko ang magiging silid mo sa taas. Por Diyos, hindi kaya nabibingi ang ngayon? Hindi narinig yun ni Darwin. Sumunod na lang si Chelsea. Dalawang palapag ang bahay na malapit sa dagat. Yari sa konkreto at tisa. Sa ibaba maluwang ang receiving room. May bar sa isang tabi. Sa kabila nun ang dining room. Kanugnog ang kusina. Gusto niya ang design, open space. Makikita mo ang lahat sa isang hagod lang ng mata. Sumunod siyang umakyat sa paikot na hagdan. Unang mabubungaran ang family room na nakaharap sa dagat. Floor to ceiling ang bintana nito tulad ng sa ibaba. Parang napakasarap maupo sa sala set na yari sa rattan na may upholstered na printed na pula katerno ng kortina. Tatlo ang silid sa itaas. Dinala siya sa pinakadulo sa tatlong kwarto. Ito ang magiging silid mo. Iyong gitnang silid, ginawa ni boss na study room. Iyong unang silid, iyon ang kay boss. Ikaw saan ka? Sa garahe may quarters doon ng mga driver. Maiiwan na muna kita dito at hahanapin ko si boss. Magpahinga ka muna. Lumabas na si Darwin. Nakahinga ang tenga ni Chelsea nang sumara ang pinto. Sarado rin ang mga bintana. Hindi na niya naririnig ang ingay sa labas. Binuksan niya ang mga bintana. Muling narinig ang dagundong sa labas. Hindi na nga lang masyadong nakakarindi. Pumasok ang sariwang hangin sa loob. Pumikit siya sinamyonan. Tanaw mula sa bintana ang silid ang mga asul-ngasul na dangat sa di kalayuan. Parang napakatahimik lang ang lugar na iyon. Walang katao-tao. Hinayaan niyang nakabukas ang bintana. Iginala ang paningin sa loob ng silid. Katamtaman ang luang, may dalawang double bed at isang panig ay closet cum dresser. Pinili niya yung malapit sa bintana. Isinalansan na niya sa closet ang mga damit sa bag para hindi masyadong malukot ang mga iyon. Nang maiayos ang mga gamit sa closet, hinanap niya ang bathroom. Nasa pagitan niyon ang silid niya at ng katabing silid. Naghilamos siya. Nagbalik sa kanyang silid at naglagay ng panibagong makeup. Inayos niyang mabuti ang sarili. Tiniyak na businesslike ang kanyang dating. Hinintay niyang balikan siya ni Darwin ngunit makalipas na ang kalahating oras, hindi pa ito muling pumapanhik.
Nainip siya. Ipinasya niyang bumaba na lang mag-isa at hanapin si Mr. Gonzalo. Una muna niyang hinanap ang kabahayan ni Darwin. Nang hindi makita, gumawi siya sa likod bahay kung saan niya narinig na nagmumula ang ingay. Nangingibabaw sa ingay ng musika ang tili ng babae at matutunog na halakhak ng mga lalaki. Itinulak niya ang aluminum side door. Bumulaga sa mga mata niya ang babaeng half-naked na bitbit sa dalawang kamay at paa ng dalawang lalaki. Iniuugoy-ugoy bago siya sabay na iniitsa sa swimming pool. Ninalahit ng ubo ang babae nang lumitaw. Agad na nilangoy ng isa at dinala sa gilid ng pool. Damn you, nagtatawang sabi ng babae. Sinakyan sa ulo ang lalaki at tinangkang ilubog sa tubig. Naudlot si Chelsea sa paglapit. Kilala niya ang babae. Hindi niya masyadong tanda ang pangalan. Ngunit alam niya, isa iyong sexy star. Nakilala rin niya ang dalawa sa lalaking nasa pool area. Isang papasikat na batang komedyante at isang kasalukuyang nagkakapangalang action star. Yung ibang nagagandahang babae na kasama ng grupo hindi niya kilala. Nagpatuloy siya sa paglapit. Sa isang konkretong bench na bahagyang natatabingan ng mga halaman, may isang pareha na wari sarili ang mundo, mainit na naghahalikan. Agad na iniiwas ni Chelsea ang mga mata. Sinala ng paningin ng mga taong naroon. Bahagya lang siyang tinapunan ng pansin ng grupo. Patuloy ang mga ito sa pagkakatuwaan. Si Chelsea ang nais makonsyo sa suot. Out of place iyon sa lugar na kinaroroonan kung saan ang ka-skimpy swimming trunk sa mga lalaki at ang mga babae bahagya lang matakpan ang dapat matakpan sa suot na bikini. Itinaas niya ang noo. Kung walang pakialam mga ito sa kanya, wala rin siyang pakialam sa mga ito. Hindi niya makita si Harley Gonzalo sa mga naroon. Nilapitan niya ang isa sa dalawang waiter na paikot-ikot sa 10 guest. Saan ko ho ba makikita si Mr. Gonzalo? Tanong niya. Narito lang siya kanina. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Harley. He was bored to death. Paunti-unti ang ginagawang pag-inom sa laman ng hawak na bote ng beer. Mag-isa lang siyang nakaupo sa concrete bench sa isang panig ng Japanese garden. Iyon ang kanyang paboritong lugar sa maluwang na ground ng beach house. Napatingin siya sa kamay na naka-plaster cast. Ang sabi ng doktor, isang buwan pa bago maaaring tanggalin ang cast ng kamay niya. Magdadalawang linggo pa lang at inip na inip na siya. Kahapon dahil naiinip siyang mapag-isa. Walang magawa kaya tinawagan ng mga kaibigan. Agad namang nagsidating ang mga ito. Nagkaroon ng impromptu party. Magdamag hanggang ngayon. Pansamantala nabawasan ang kanyang pagkainip habang hinihintay ang pagdating ng pansamantalang makakapalit ni Edric. Ngayon niya na-realize kung gaano kaimportante ang role ni Edric. Magkababata sila ng lalaki. Magkaibigan mula pa nung nasa nursery sila. Nang ipasya niyang sa Pilipinas na mag-home base, kinontak niya ang kaibigan, inalok na maging assistant. Agad namang nag-resign ito sa dating trabaho at sumama sa kanya. Maaasahan niya si Edric sa lahat ng bagay, sa pag-ayos ng maliliit na detalye sa kanyang trabaho at sa personal na buhay.
Kailangan na niyang tapusin ang nire-rewrite niyang script. Iyon ang kanyang pet project. First directorial job niya sa pelikula, kung saan isa rin siya sa mga producers. Maraming offers sa kanya para gumawa ng pelikula, mag-artista o magdirehe, ngunit tinanggihan niya. Naghihintay siya ng tamang pagkakataon, the right vehicle to launch his project. Like everything he did, he wanted to be perfect, a sure winner. Kaya pinaghandaan niya ng husto. Mula sa istorya hanggang sa casting, location ng shooting, siya ang namili. Excited na siyang simulan ang project. Galing sila ni Edric sa magiging location ng shooting nang maaksidente sila. But damn, napatingin siya sa kamay nang dahil sa aksidente ngayon, na-delay ng isang buwan ang kanilang shooting. Mas grabe ang inabot ni Edric, kaya habang nagpapagaling ito, napilitan siyang kumuha ng pansamantalang sekretarya sa employment agency ni Mrs. Reyes. Yung una bata, maganda, pero tumagal lang ng isang araw. Wala pang 5 minutong nagkakaharap sila. Iniaalok na nito ang sarili, kalapalit ng kahit walk and roll lang sa pelikulang gagawin niya. Iyong pangalawa, middle age na pero parang nag-iilusyon pa rin magustuhan niya. Dikta siya ng dikta, yun pala wala namang nakuha sa mga idinidikta niya at nakatanga lang ito. Napabuntong hininga si Harley. He always took his looks, his fame for granted. Ngayon niya na-realize, problema rin pala yun. Napadaan si Chelsea sa tabi ni Jig na nakahiga sa lounger at nagpapaaraw. Hawak sa isang kamay ang bote ng beer. Muntik nang mapasigaw si Chelsea nang hawakan siya sa binti ng lalaki. "Hi babes, looking for someone?" Nakangiting sabi ng most promising action star. Inalis nito ang sunglasses at tiningnan siya ng malagkit. Nagtayuan ang pinong buhok ni Chelsea sa batok. "Excuse me," malamig na sabi. Tinangkang pagpagin ang kamay ng lalaki sa binti. Sa halip na alisin ang kamay, pinagapang ng lalaki ang kamay paakyat sa kanyang mga hita. Dudat at manghihiram ka ng mukha sa aso. Mariin niyang babala. Ma, halatang marami nang nainom ang lalaki. Napangisi ang lalaki. "Hey babes, come on, have some fun." Bigla siyang niyakap sa mga binti. Nabuwal si Chelsea padapa sa lalaki. Tinangka niyang bumangon at lalo pang humigpit ang pagkakayakap nito sa kanya. "Jig, leave the poor girl alone," natatawang sabi ng lalaking malapit sa kanila. Ni hindi man lang ito nagtangkang tulungan ang dalaga. "Tinutulungan ko siyang mag-enjoy," natatawang sabi ni Jig. "Bibitawan mo ba ako o hindi?" Malamig na tanong ni Chelsea. Kinilabutan siyang lalo nang idiin ng lalaki ang harapan sa kanyang harapan. "Huwag ka nang pakipot, babes. Mag-i-enjoy ka naman eh," nakangising sabi ng lalaki. Nagapuhap ang mga kamay ni Chelsea. Nahawakan ang bote ng beer at ipinukpok sa ulo ng lalaki. Nabitawan siya nito. Sapo ang ulong nasaktan nang tingnan ng kamay may bahid ng dugo. Mabilis na tumayo si Chelsea. "Bitch!" Mabilis na tumayo ang lalaki at nahawakan siya sa braso. Mabilis din ang reflexes ng dalaga. Kinagat niya sa kamay ang lalaki. Napaaringking ito. Nabitiwan si Chelsea. Mabilis na tumakbong palayo ang dalaga. Naudlot si Harley sa pagtungga nito ng beer. Biglang natahimik ang mga nasa pool. Tumayo ito upang tingnan kung ano ang nangyayari. Nagpupuyo sa galit. Mabilis ang mga hakbang na nagbalik si Chelsea sa loob ng bahay.
Hahanapin niya si Darwin at magpapahatid na siyang pauwi. Hindi siya tatagal kung ang mga ganitong klase ng tao ang pakikisalamuha niya. Tiyak ni Harley, may hindi magandang nangyari. Sa mga bisita, nawala ang tawanan. Baka may nasobrahan ng inom ng alak. Nagmamadali ang mga hakbang na tinungo nito ang swimming pool. Kapwa nagmamadali, hunila nang mapansin niya na may kasalubong. Nagbanggaan ang dalawa, o mas tamang sabihin bumangga si Chelsea kay Harley. Ano ba, mataray ni Chelsea na kung hindi naagapan ng lalaking nakabangga, baka napasadlak na sa Bermuda grass. Oops, I'm sorry, young lady. Anang malamig at baritonong boses ng lalaki. Ang laki-laki ng daan, hindi mo tinitingnan ang... Galit na tiningala niya ang may-ari ng tinig. Kusang namatay ang iba pang sasabihin nang makilala kung sino ang tinatarayan. Tumako ang paningin sa kamay nito na naka-plaster cast at sa dibdib nito na may pinong balahibo. Napapakapal habang pababa sa suot na pulang swimming trunk, pababa sa tila walang katapusang biyas. Namumulang agad binawi ni Chelsea ang paningin. Ano ang nangyayari doon? Lumihis si Chelsea, ni hindi siya lumingon ng lalaki na tumuloy na sa may swimming pool. Pinagkakaguluhan si Jig ng mga kasama. Nilalapatan ng first aid ang sugat nito sa ulo. Napabilis ang lapit ni Harley. Napaano si Jig? Pigil ni Art ang sarili na huwag matawa. Wala. Malayo pa yan sa bituka, pare. Tumingin si Harley sa mga kaibigan. What really happened here? Pinagtripan ni Jig yung chicks na galing dito kanina. Kaso pumalag, pinukpok siya. Nang pigilan, kinagat siya sa kamay. Kaya hayan, siya tuloy ang casualty. Napatiimbagang si Jig. Iyon ang hindi nito matanggap. Ang pagtawanan ng mga kaibigan. Sino ba yun, pare? Ikinibit ni Harley ang mga balikat. Maybe one of the staff members here. Kasalanan mo naman pala, pare. Ilang beses ko na bang sasabihin sa inyo na kapag umalma hindi sa'yo, huwag mong pilitin. Mabuti pa, Art, dalhin niyo si Jig sa ospital. Baka kailangan tahiin ang sugat. Hinarap ni Harley ang mga bisita. Sorry, folks, party's over. Next time ulit. Oh, Harley, don't spoil the fun. Ngayon pa lang kami kasalukuyang nag-e-enjoy. Reklamo ni Marvin. Sa ibang pagkakataon na uli, matigas na pasya ng binata. Tumalikod na ito at pumasok sa bahay. Naiwan ng mga bisita. May naglubundagan pa uli sa pool, nagpatuloy sa pagsasaya. Sapo ang dibdib na tinungo ni Chelsea ang kanyang silid. Nanginginig ang kanyang mga tuhod. Napaupo siya sa kama. Iyon si Harley Gonzalo. God, nasapo ng dalawang palad ang mukha. Kung gwapo si Harley sa mga commercial nito sa TV at print, higit na gwapo ito sa personal. Tall, dark, and handsome. Iyon ang tamang description para sa lalaki. Sa taas na anim na talampakan at isang dali, halos mag-crack na ang likod ng leeg niya sa pagtingala rito. Born athlete, kaya sunog sa araw ang balat at maganda ang pangangatawan. Wide shoulders, narrow hips, may kahabaan ng kulot na buhok. Ang unang nakaka-attract ay ang mga mata nito, parang matang Bombay, maitim, mabibilog na tinernohan ng makapal at mahahabang pilik mata at malalagong kilay. Nagtataglay rin ito ng full and kissable lips. Ang medyo diferensya lang nito ay ang ilong, hindi perpekto ang tangos, nabasag ang balingusngusan sa dalas ng pakikipagrambulan noong bata-bata pa ito ayon sa mga interview nito. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan niya. She hated this kind, pero hindi pa rin siya immune sa appeal nito.
Nang maaalala niya ang ipinapagtapat sa kanya ni Darwin, napalitan ng awa ang galit na nadarama niya para sa lalaki. Narinig ni Chelsea ang nag-aalis sa mga sasakyan. Nakahinga siya ng maluwag.